Chiwa! Oh, may mga nagfi-fishing nga dito. I'm not sure kung meron dito pero gaysan natin. Alright, wala pa rin tayong huli pero di tayo susuko. Nag-strike yung black bass kanina, may nag-strike din dito kanina. So hindi ako susuko hanggat di ako nakakahuli ng isa. Kahit ano lang, kahit snag lang, basta may mahuli lang akong isa. Hmm, adik na dito guys. Oh, thank you. Thank you, arigato. <laughs> So sabi niya, maganda daw mag micro jig dun sa dulo. Kaya lang, dahil sa panahon, medyo pangit daw pala. So that makes sense, kaya wala tayong nahuhuli. <laughs> Okay, so hanggang dito na lang siguro yung day two natin na nag-fishing dito sa Japan. Unfortunately, dalawang beses ako na-strikean. Yung isa, yung black bass doon sa una nating spot. Pangalawa naman dito, nung kalmada pa. Eh ngayon nagwawala na yung dagat. Kahit ten grams sa micro jig, di pwede dito. Kailangan dito is nasa twenty grams na. Kaya lang, yung rod ko hindi kaya maghagis ng twenty grams. Ayoko naman maputulan ako ng tip. Ay, yung mga kasama ko dito, nagma-micro jig din sila. Naka twenty grams sila to thirty grams. Yung isa naman doon, nag uh, squid gaming siya. So yun lang muna guys. Balikan natin some other time. Bukas, jigging tayo.